Kami po ang Barangay FM 93.5 forever.
Isang bansa, isang barangay, summer ng sabay-sabay!
Mga kapuso, mga kabarangay, hindi ta na pagpadugayon pa kay ari na ang ginakalangkagan. Oh, alam mo yon? Ang ginabulubantayan. Bataon man ukon tigulang, kari kamo. Maistoryahanay kita. Kay man ari na ang Alam Lahat ni Mama Tina. In short, Alamat ni Mama Tina.
Good morning!
Mga bata! Mga bata!
Ari na naman kita subong, no, sa panibag-o naton nga alamat, mga bata. Ready na bala kamo?
Mama Tina, ready, ready na! Oo, Mama Tina, kagina pa kami gahulat sa tubang sa amon radyo. Kay excited na kami mabatian kung ano ang alamat mo. Oo, Mama Tina.
Ang aton nga alamat subong, mga bata, alamat sang aloe vera.
Oo, amo lang, Mama Tina, ang kapanami sang buhok.
Kabalo bala kamo kung anong aloe vera?
Hindi, Mama Tina.
Amo na ang alamat ta subong nga aga.
Ang kulang E.
Kulang E ang imo nga aloe vera. Pero sige lang. Importante madayon, no? So, sige. Plastar na sa inyo nga mga radyo. Patunogi ang inyo nga mga radyo, no? Kay para mabatian ninyo ang alamat ni Mama Tina.
Mga bata, samahan niyo akong kumanta ng alamat ni Mama Tina. Dito sa Potpot may alamat, may alamat. Dito sa Potpot may alamat, may alamat. Dito sa Potpot may alamat. Alamat, alam lahat ni Mama Tina. Alamat ni Mama Tina.
Na-stroke ka.
Ikaw yun doon.
Ang alamat ng aloe vera. Sang una nga tiyempo, may isa ka babayi nga pirti gid kagahod.
Uy, magahod si Mama Tina.
Pirti gid kababaan.
Daw kilala ko man nga DJ.
Pirti katadlong sang iya nga sungad.
Daw kilala ko man nga DJ.
May kilala ka nga amo sina?
Oo.
May kilala man ko. Pero hindi mo nakilala. Ining babayi nga ini, tama ka chismosa.
Oh?
Biskan kay sin-o na lang nagaistorya. May mabatian siya sa piyak, dayon niya sugid didto sa piyak. Ay, abaw. Amo na nga wala gid sang gusto magpangasawa sa iya.
Oh, amo na gali, Mama Tina.
Isa sadto ka adlaw, ining aton nga bida, Wow! May nakilala nga isa ka lalaki sa online.
Oh, sosyal gali, MamaTina, sa una, may internet na.
May internet na. Naga-upgrade sila nga naga-upgrade. May nakilala siya. Islan ta, himuon ta phone pal. Phone pal.
Hindi, ano na lang. Ano gani nang ginasulat-sulat na?
Ay, pwede na.
Ano gani na pagtapos ang phone?
Phone pal lang bala.
Ano antes ang phone pal, aw?
Viber.
Hindi, antes.
Sulat?
Pen.
Pen. Pen pal. Nan. Pen pal.
Alin, ang antes pa gid ang pen pal, ano?
Ano?
Palpal.
Ah, may amo gani sila. Butangan ta phone pal.
Phone pal, phone pal, phone pal.
Phone pal lang.
Phone pal.
Sige, sige.
Tapos, tapos.
So, long distance ini sila nga duwa. Wala sila nagakitaay nga duwa. Nagkilalahay sila. Phone pal lang sila nga duwa. Abaw, nahulog ang buot sining babayi sa lalaki. Kay ti tama man ka istoryador sining babayi, no? Damo siya sang istorya sa lalaki. So, wala gakaboring ang lalaki sa iya. Ining lalaki man karon kay tungod wala niya pa naupod ining babayi, nahulog man ang buot niya.
Oh.
Lipod sa ihibalo sang lalaki.
Oo.
Ining babayi tama kay kachismosa.
Ay, sumaro.
Damo sang nagakontra sa iya sa ilang lugar.
Ay, hala ba?
Plano na ining lalaki, no, nga makadto siya sa lugar sang babayi.
Oo.
Wala siya kabalo nga ang babayi gali ginakontra na sa mga tawo sa ila.
Tanan-tanan.
Hamakon mo, ginchismis niya ang tupad balay niya. Ginchismis niya pa gid ang iya nga tupad balay. Kadamo sa mga nag-ilinaway kag naglinamot tungod sa baba niya.
Ay.
Pero ti katadlong sungad. Basa baba.
Marites subong nga tiyempo.
Marites ang una nga tiyempo.
Oo.
Nakaplano na tani sila, no, nga makadto na di ang lalaki sa iya nga lugar.
Oo.
Eh, syempre, long distance sila mo.
Oo, long distance.
Wow! Hamakon mo kung anong natabo.
Ano natabo, MamaTina?
Ang iya karon nga tupad balay, may nakontra siya.
May nakontra?
Siya. Hambal niya, "Ginasumpa ta ikaw. Ginasumpa ta ikaw.
Sumpa siya.
Maabot ang adlaw, mapuslan gid ang pagkabasa kag pagkatadlong na sang sungad mo, sang baba mo. Kung subong ikaw ang ginatunaan sang away sang mga tawo sa pila ka adlaw, ikaw gid ang mabulong sa mga ano,
Oh, so may
Wow, isa ka gab-i to. Flight na tani sang iya sini nga phone pal.
Tapos?
Nag-ulan todo-todo.
Nag-ulan? Una gali ang ulan?
Nag-ulan todo-todo.
Takot mo gid ba?
Gulpi lang, nagdaguob.
Butay, may istorya mo mo.
Timing, istorya. Tapos?
Wala nakagwa ang mga tao sa ila balay kay grabe katudo ang ulan kag ang daguob.
Oo.
Pagkaaga, tumila na ang ulan. Ah, amo gid na ang sound. Amo gid na ang sound. Ba, amo gid na ang sound sa kasapatan sa bukid. Pagkaaga, ginbalikan nila ang babayi. Ginlantaw nila sa iya balay.
Oo.
Kay ti, sulungon tani nila mo.
Oo.
Kay ti, syempre, tungod sa mga ginapangsugid-sugid nga istorya, wala na nila nakita.
Wala na nakita, Mama Tina. Wala na
Wala na nakita ang babayi. Pag-abot nila sa balay sa babayi, wala na ang babayi. Bal-an mo ano natabo?
Ano natabo, Mama Tina?
Nag-ring ang telepono. Nag-ring ang telepono. Wala mo na-expect. Wala mo na-expect ang sunod nga matabo. Nag-ring ang telepono. Ikaw lang. Karon ayawan sa kapangita sa babayi kay ti wala ang babayi. Sinabat sang ano, sinabat karon sang iya nga tupad balay nga nagbisita. Bal-an mo kung anong natabo?
Ano natabo?
Hambal sa babayi. Sino na eh?
Oo.
Babayi. Nagsabat karon ang lalaki. Iya to gali nga kapunpal.
Oo, ano yun?
Italiano.
Italiano? Italiano.
Oo. Ang pangalan gali sang babayi sang aton nga bida.
Oo.
Si Vera.
Vera.
Hambal niya. Hello?
Ano sa phone?
Hello? Hello, Vera? Hello, Vera? Hambal sa iya nga tupad balay. Wala na diri si Vera. Yawan sila kapangita. No, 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 no. Where's Vera? Vera? Hello? Hello? Hello, Vera?
Isa ka talaga. Alamat ka talaga, Mama Tina.
Nadula man ang babayi. Ba, wamakon mo.
Ano?
Kung ano natabo?
Ano natabo?
Nagpuli gid diri ang lalaki, ya.
Tapos?
Ginpangita gid ang iya nga nobya tani.
Tapos?
Kita na sa balay, may nagtubo.
Nagtubo?
May nagtubo nga tanom.
Okay.
Ginpuksi nila ang tanom. Madarudanlog. Maburo basa-basa.
Okay.
Hindi man siya makaon, pero sa uli natukiban nila nga pwede gali makabulong sa mga pilas.
Oy.
Pwede makabulong sa mga sunog-sunog, sa mga kati-kati.
Mga buhok nga gakaupaw.
Na.
Tapos kay Papa Jinggo?
Kada <laughs> Kada useful gali ang tanom nga ato. Abaw.
Ay, dito.
Suli sa kung ano ang batasan ni Vera sa una. Didto nabal-an na pag-abot sa iya nga bana tani, sa iya nga soon to be tani, no?
Oo.
Wow. So, iya nga bana, iya asawa, nuktok sa balay nila. Vera? <laughs> Hello? Wala niya nakita si Vera. Ang ginpangalanan niya ang tanom man nga nakita niya
nga Aloe Vera.
Siyempre, ang mga Ilongga, ang mga Pinoy, man hindi man sila amo gid kanami fluent sa iya, sa language.
Oo.
Yan. Ang Halo Vera, nag-aloe Dira nag-umpisa ang alamat ng aloe vera.
naging Aloe Vera. Isa ka talaga alamat. Hello? Hello? Baby.
Nakadlaw si Raymond. Ang sakit sa ako kaya.
Jack, baka na, Jack.
Jack!
Bangon na, Jack.
Jack! Bangon na, Jack! Bangon na!
Hello? I didn't expect that.